Dito. Ano yun? May mga bangkay daw na isinabit dito sa mga puno na hanggang ngayon daw ay nandito pa rin. Sa likod ko lang kayo mga kalahi. Ano to? Ano to mga kalahi oh? Meron dito mga grotto. Isa rin sa ayan. So yung mga malalaking bato na yan mga kalahi, may posibilidad na sa ilalim na yan ay may mga katutubo na nakabagak dyan sa ilalim. Pansinin nyo nga, parang lapida. Tama ba? Ang laking lapida naman na to. Tignan nyo ma, may amoy akong naaamoy. Iba yung pakiramdam na yung amoy ang baho. Sabi ng napagtanungan natin mga kalahi ay dito mo daw makikita ang mga libingan ng mga katutubo. So kung saan ay nandito tayo ngayon sa gitna ng gubat para pasukin at tignan talaga natin kung totoo nga ba talagang nandito ang tinatawag na libingan ng mga katutubo. So tara, patuloy tayo. Ano yun? Parang may bumabato dito mga kalahi. Ayan. Tabi-tabi lang po. Parang may mga nambabato dito. So bungad pa lang mga kalahi ay makita kaagad natin itong napakalaking balete na ito, na dito mo daw makikita yung tinatawag na libing. So yun yung hahanapin natin ngayon mga kalahi, at sabay-sabay tayong mamangha kung totoo nga ba yun. So sa vlog ko na ito, gusto kong sabihin sa inyo na pinuntahan ko itong lugar na ito dahil sinabi sa atin ng isang followers natin na dito daw natin matatagpuan sa gubat na ito na yun. At ang palatandaan daw ay ang mga malalaking balete na nakatirik dito, at mayroon daw sapa na maliit, at sa gilid daw na yun ay may malaking bangin na hindi daw basta-bastang akyatin ng mga tao. So kung halimbawa hindi natin makita yung mga bangkay na yun, pwede nating puntahan yung bangin at para masilip doon yung mga butas na malalaki na sinasabing doon daw ipinasok yung ibang bangkay. So tara. So kayo, sa mga katutubo natin dyan, anumang kultura, anumang klase tayo ng katutubo sa Pilipinas, ano yung mga paniniwala nyo? Kung isa kang katutubo na nanonood ng vlog ko na ito ngayon, totoo ba na ang mga ibang bangkay ng mga katutubo ay isinasabit lang sa mga batuhan na matatarik at di umano inililibing lang daw sa mga ganito?
Ayan, so paki-comment naman po. So kahit hindi ka katutubo ay may right ka pa rin naman na mag-comment kung ano talaga yung totoo. So kanina kung mapapansin nyo yung bato doon, hindi natin masabi na yun naman pala yung lugar na yun sapagkat kailangan pa nating sunsunin itong lugar na ito. Ayan. So nawala na yung malaking bato. Pero yung dadaanan natin na sapa ay nandito pa rin. Pakiramdam ko talaga may mga tumitingin sa akin. So ikot lang muna natin yung camera natin. Pakiwari ko talaga mayroon talagang sumusunod sa akin. Pansin-pansin na talagang walang tao dito. Bagamat may mga bahay sa gilid ay wala pong mga nakatira dito dahil sa paniniwala nila na may mga espiritu daw dito na nananahan hanggang sa ngayon. Kaya nga ang mga tradisyon ng mga katutubo ay kapag namatayan sila ay umaalis sila sa mismong lugar. Ayan. Kamusta mga kalahi? Panibagong araw, panibagong adventure na naman ang i-explore natin sa episode na ito. So ngayong araw ay samahan nyo akong explorein mag-isa ang pinaniniwala ang mga libingan daw di umano ng mga katutubo. At dito daw natin makikita yung dito daw natin makikita yung mga kakaibang libingan ng mga katutubo na kung mapapansin mo daw ay talagang hindi ka makakapaniwala na sa lugar pala na yun ay may mga tao. So bago natin sisimulan ang vlog natin na ito mga kalahi, gusto ko munang tanungin kayo kung taga saan kayo at kung saan nyo napapanood itong video ko. Madalas ay tinatanong ko kung taga saan kayo dahil gusto ko pong malaman kung talaga, talaga nga bang nakakarating ang video ko sa lugar nyo. So maraming salamat po lalo na sa mga O F W natin dyan na patuloy na sumusubaybay sa ating vlog at nagme-message pa talaga sa akin, no? So nagpapasalamat kaagad ako sa inyo dahil kayo yung naging dahilan at syempre yung mga followers natin dyan, mga subscribers natin, ang nagiging dahilan kung bakit nga ba tayo nagpapatuloy. At salamat po sa lahat ng mga patuloy na sumasama sa aking vlog. Ayan, syempre shout out sa inyo lahat. Hindi ko man kayo maisa-isa dahil sobrang dami nyo, ay sana mapagbigyan nyo yung aking hiling na kahit mabanggit ko lang kayo sa simpleng paraan. Totoo nga yung sinabi nila na walang palatandaan kung saan mo ito madadaanan sapagkat ang lugar na ito mga kalahi, kung makikita nyo, bagamat may mga daan dito, ay wala na tayong choice kung hindi. Saan tayo dadaan dito? Ayan, walang daanan. Ito talaga yung palatandaan kasi na sinasabi nila na Kapag malapit ka na daw, ay makakaamoy ka ng mga kakaibang bagay. So ang katanungan natin dito ngayon, kung paano natin mapupuntahan yung lugar na yun sapagkat wala tayong dadaanan. Nandito tayo sa gitna ng gubat. Ayan. Ano yun? So kayo na yung bahalang humusga kung anong makita nyo. Kasi nasa likod ko lang kayo mga kalahi. Ano to? Ano to mga kalahi oh? Meron ditong mga troso. Ayan, isa rin sa nagiging dahilan kung bakit gumuguho ang ating kagubatan dahil sa mga troso na ito. So ito yung daanan. Pero kung papansin ninyo, yung mga troso na ito ay malalaki. So ibig sabihin matagal ng panahon bago ito nadaanan ng tao at ngayon pa lang ulit. Ano to? May mutya tayong nakita. Ayun oh, may mutya tayong nakita mga kalahi. Tignan nyo. Mutya ng kabuti. Ayun oh. Mga kalahi, kabuti ito. Ayun oh. Pansin ninyo. Mutya siya pero hindi natin siya pwedeng kunin ngayon dahil yung purpose natin, titignan natin o pupuntahan natin yung mga sementeryo ng katutubo. So nandito na tayo ngayon. No choice na tayo dito. Kung makikita nyo yung dinadaanan natin, wala na itong indikasyon na may daan talaga dito. Pero susuungin natin. Aray. Susuungin natin mga kalahi para mapuntahan lang yung tinatawag na sementeryo na yon. Ngayon lang din ako makita ng ganun sementeryo sa talambuhay ko kasi meron din naman akong mga na-experience na nakikita. Pero mas kakaiba daw ito dahil ayon sa ilan, dito mo daw makikita yung mga patay na tao na binibitin lang daw sa mga puno. Kaya gusto kong makita ito. At syempre para mapatunayan din sa inyo na kung totoo nga ba talaga na may mga taong binibitin sa puno. Tara. Grabe. Hindi ko alam kung ituloy ko pa itong vlog ko na ito. Kasi yung dinadaanan natin wala nang direksyon. Pakiwari ko maliligaw ako dito. Ayan yung daanan natin oh. Ayan. Napakatataas na damo na kailangan nating baybayin to. Ayan. So gaano nga ba katotoo yung sinasabi nila na ang mga patay daw dito ay isinasabit lang daw sa mga puno? Siyempre gusto ko rin malaman yun mga kalahi para sabihin, para at least malaman nyo kung totoo talaga, no? So maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa akin dahil tayo ay nasa seventy-five thousand subscribers na. Grabe. Parang kailan lang ay naglalakbay lang tayo sa mga kabundukan, kagubatan, ay eto na. Kasama ko na ngayon kayo na nag-aabang palagi kung ano yung may mga kababalaghan na lugar. Ano yun?
Tuloy tayo. So samahan nyo lang ako mga kalahi. Ano yun? My God. Ano yun? Meron na lumipad dito oh. Ano yun? May lumipad dito oh. Pero sige, wag na natin pansinin yun. Baka creatures lang yun. Meron tayong malaking bato dito na nakikita. I think ito na yun. Ito na yung sinasabi nila na libingan daw ng mga katutubo. Ay, ito. Ito nga. Ito oh, tignan mo yun oh. Ayun oh, may malaking balete. So bago tayo pupunta doon, tignan muna natin tong balete na ito mga kalahi. Ayan, ito yung dadaanan natin. Mag-iingat tayo. Hindi natin alam kung ano yung kahinatnan natin dito. Pero gayon pa man, mag-iingat tayo. Ayan. Tabi-tabi lang po. Napakalaking balete na ito mga kalahi yung dinaanan natin. So kung mapapansin nyo, wala tayong ibang choice na daanan kung hindi ito lang. Ayan. So pangatlong balete na yata yung nakita natin. Pero tignan natin dito sa taas na yan, etong mga tuburan na ito ang susunsunin natin para marating yung malaking bato na yun. So kung makikita nyo, parang napakalapit lang, pero may daanan kasi tayong bangin dito, hindi tayo makakadaan dyan. So kapansin-pansin talaga, nasabi nila yung mga libingan daw ng mga katutubo. Sabi nila yung mga libingan daw ng mga katutubo ay sinadya nilang gawin sa mga maririit na lugar, sa bangin, para kahit papaano ay hindi daw ito basta-basta mahukay ng mga nilalang gaya ng mga baboy ramo na naninirahan dito at mga bayawak. At kadalasan daw, inililibing daw nila ito sa lupa sa pamamagitan ng mga malalaking bato na katulad na ito. Ayan. So yung mga malalaking bato na yan mga kalahi, may posibilidad na sa ilalim na yan ay may mga katutubo na nakabagak dyan sa ilalim. Pero napakalalim daw ito at imposibleng mahukay ng mga nilalang. Pero sabi nila sa kwento-kwento ay mayroon din naman daw experience silang mga naaaktuhan na talagang kinakain daw ng mga nilalang to, itong mga bangkay na nakalagay dito. So yan, bangin na yan sa gilid na yan, mataas na bangin na imposibleng madaanan natin, kaya wala tayong ibang choice kung hindi itong balete lang at paakyat dito. Ito yung dadaanan natin na kung saan ito ay safe na lugar.
Pero napansin ko dito, napakalawak, napakalawak ng area na kung makikita nyo, parang kinain na halos lahat ng tuburan. Tabi-tabi lang po. So, kailangan natin magtabi-tabi kasi hindi natin masabi. Napakalawak, napakalamig dito. Ano, oh, tignan nyo, oh. Lapida. Pansinin nyo nga, parang lapida. Tama ba? Ang laking lapida naman na to. Tignan nyo ma, may amoy akong naaamoy. Iba yung pakiramdam na yung amoy ang baho. Dito sa taas banda. Yan. Mabaho yung area na ito. Sa dito o sa part na ito, mabaho. So hindi natin papangalanan itong lugar na ito sapagkat mayroong isang taong nakapagsabi sa akin na puntahan ko daw ito nang ako lang mag-isa. Dahil base sa experience nila dito ay marami nga daw ditong mga nilalang na hindi na maipaliwanag ng mga normal na tao. So susubukan natin ngayon yung kakayanan natin, yung lakas ng loob, kung talagang nandito sila. Pero positive na talagang sa area na ito ay may mga nakalibing at may mga nakasabit daw ng mga bangkay na tao. So kung makikita nyo yung mga bato na yan, dito daw sa ilalim na yan, nakabaon ang mga bangkay na hanggang ngayon ay nandyan pa rin nakalatay. So pansinin nyo to. Pansinin nyo yan mga kalahi. 'Di ba? Kakaiba itong lugar na ito. At ito kaagad yung bumungad sa akin. Ayan o, may mga nakasulat. Yan, may mga nakasulat dito. Hindi lang natin mabasa basta-basta eh, kasi parang, parang mga karmot. So tara, dito tayo dadaan ngayon. Napakaganda ng lugar na ito. Parang ang payapa. Parang ang sarap tumambay dito. Pero hindi ko alam kung safe. So meron dito na naman tayong puno na nakita. May butas. Ayan. Tabi-tabi lang po. May butas. May posibilidad na yung loob na yan ay may laman. Ayan. Ayan, ito. Napakalaking puno. So sa taas na yan. Ngayon, ang hinahanap natin ngayon, yung mga bangkay na isinabit dito. Ano yun? May mga bangkay daw na isinabit dito sa mga puno na hanggang ngayon daw ay nandito pa rin. So yun yung hahanapin natin ngayon mga kalahi. At sabay-sabay tayong mamangha kung totoo nga ba yun. So sa vlog ko na ito, gusto kong sabihin sa inyo na pinuntahan ko itong lugar na ito dahil sinabi sa atin ng isang followers natin na dito daw natin matatagpuan sa gubat na ito na yun. At ang palatandaan daw ay ang mga malalaking balete na nakatirik dito at mayroon daw sapa na maliit, at sa gilid daw na yun ay may malaking bangin na hindi daw basta-bastang akyatin ng mga tao. So kung halimbawa Hindi natin makita yung mga bangkay na yon. Pwede nating puntahan yung bangin at para masilip doon yung mga butas na malalaki na sinasabing doon daw ipinasok yung ibang bangkay. So tara. So ayan mga kalahi, nakalampas na tayo at nadaanan natin yung gilid ng bangin. Hindi ko na ipinakita dahil napakatarik. Hirap na hirap ako. So eto na yung area na sinasabi nilang may mga nakalibing. Hindi lang tayo gaanong pwedeng lumapit dito dahil hindi natin masabi baka may mga trap dyan na posibleng ika didisgrasya natin. So ayan, kung makikita nyo, ito yung lugar. Ayan, ito yung lugar. Ngayon, ang tanong natin, nasaan na yung mga bangkay na nakalibing dito? Nasaan na ngayon? May posibilidad. Ano to? Tignan nyo. Tabi-tabi lang po. Ano to? Tignan nyo oh. May mga balahibo. Bagong balahibo lang ito. May mga balahibo ng mga manok. So ibig sabihin, mayroon ditong mga manok. So yan, tignan nyo. Ayan. Tignan nyo ng mabuti. Nakakapangilabot. Tapos ang baho dito. Iba yung amoy. Ayan. Iba yung amoy. So ano, anong klaseng kabuti ito? Tignan nyo mga kalahi. May mushroom tayong nakita. Kinakain ba ito? Paki-comment naman po. Ayan, anong klaseng mushroom yan? Ayan, lapitan natin. Paki-comment naman po kung kinakain yung mga ganyang klaseng mushroom. Kasi marami akong nakikita sa internet na meron daw mga mushroom na kinakain. So ito. Ayan, oh, tignan natin. Ito yung itsura niya. Ayan. Feeling ko kinakain siya. Nakaka-satisfied kasing kumuha ng ganito. Ayan. Ayan siya oh. Napakarami niya. So anong klaseng mushroom to? Paki-comment naman po kung kinakain ito mga kalahi. Kasi dito lang naman siya tumutubo sa kahoy. Ayan. So ibalik natin siya dito sa kabila. Ngayon, ang main purpose natin, iikutan natin itong bato na ito. Kung totoo nga ba talaga na nandito yung mga bangkay. So sa ilalim na ito, ano kayang makikita natin dito? So tara. Tabi-tabi lang po. Kinikilabutan ako. Oh my God. So kailangan ba nating akyatin to? Aray. Ito na yung bangin. Sa gilid na tayo ng bangin. So may posibilidad kaya nasa taas na ito. Dito yung tinatawag na mga bangkay na isinabit lang daw. So pero delikado eh. Baka pakiwari ko. May mga malalaking ahas dito eh. Ayan.
Iba yung pakiramdam, iba yung amoy. Parang parang mayroong ditong mga mga isinabit na mabaho. Area na to, yun oh. Ang baho ng amoy. Hindi ko maipaliwanag yung amoy. Ayan. Hindi ko maipaliwanag yung amoy, sobrang baho. Parang masangsang na medyo malangsa. Tapos sa taas na ito, ayan. Ano ba to? Oh my goodness. So nandito na tayo sa likod. Hanggang ngayon ay wala pa rin nakikita. So sabi lang sa akin yun ha, ng isang followers natin, na dito daw natin makikita yun. Kahit mga buto wala. Hindi kaya kinain na ng mga nilalang yun? Kasi napaka-imposible. Tapos itong area, nandito na tayo sa likod. Ayan. Nandito na tayo. Inakyat pa natin to. Pero kapansin-pansin na para wala talaga tayong nakita. Ayan. So akyatin natin to para mas makampante tayong makita natin talaga. Kasi gusto ko talagang makita. Gusto kong maaktuhan na talagang may mga nakasabit na bangkay dito. Ayan. Ayan. So grabe mga kalahi. Ano yun oh? Tignan niyo yun. Mayroon doong damit. Ayun, may, may damit doon. Mga kalahi, mayroon akong nakitang damit. Aray! Ano yun? Wait lang. Mga kalahi, may damit akong nakita. Ayun oh. Pansinin niyo ito. May damit ako nakita. May tsinelas. Ayun oh, kulay dilaw. May kulay dilaw na tsinelas dito mga kalahi. Ayun oh. Sa gilid nakasiksik sa ilalim ng bato. Oh my God. Grabe. Yeah. Ah, akyat tayo dito. Akyatin natin to. Ayan. Ah. Oh my God. Ah. Tignan nyo itong dinadaanan ko. Baging. Baging na to. Ayan. Huh. Napakataas na baging to. Ayan. So nandito tayo ngayon sa taas ng baging para ipakita sa inyo yung taas na yon. Kasi meron tayong nakita ditong damit. Ayan, pansinin niyo yung dulo. May damit. May damit ako nakita. Nakalitaw. Ayun oh. Hindi siya makita ng camera. Kailangan may zoom eh. Kasi hindi makita. Ayun oh. Ayan. So, oh my God. Ah.
Tara na, baba na tayo. Susubukan natin bumaba dito mga kalahi. Ayan. Ayan. Baba tayo. Ah, so kahit anong mangyari, hindi tayo bibitaw. Ayan. Ah, sarap. Ah, grabe. Ha. Oh. Grabe, ang ganda dito. Parang mas na-relax tuloy ako dito sa area na to. Ayun oh, tignan nyo. Ang sarap magkuyakoy dito. Ayan, syempre, bago natin tatapusin itong vlog na ito mga kalahi, alam kong nabitin kayo sa pag-explore dito. So medyo namangha lang ako sa lugar na ito kung makikita nyo naman kasi. Ayan, napakalaking baging at mataas itong kinalalagyan natin, mataas yan, oh. Ayan, dito tayo sa taas ng puno. So pupuntahan natin ngayon yung guide natin. Ngayon, sasamahan niya tayo kung talagang nandito talaga yung mga buto kasi nakita na natin. Ang sabi niya kasi sa akin, puntahan ko daw ng ako lang mag-isa para ma-challenge ko daw yung sarili ko. So it's time para puntahan na natin yung guide natin. Abangan natin ngayon kung sino yung guide natin ngayon na sasama sa atin dito para ipakita yung mga buto ng tao. Yes, totoo yun. Totoo talagang may mga buto ng tao dito na sinasabi niya at may picture siya na sinend sa akin dito sa lugar na ito. Ang sabi niya sa akin, puntahan ko lang daw at huwag ko lang akyatin yung taas dahil gusto niya ay sasama siya sa akin. Kasi napakadaming kwento dito. May mga itim daw na tila dito na hindi natin pwedeng tapakan. May mga itim na tila dito na pwede nating pag ginalaw daw natin yun ay may posibilidad na baka mapaano daw tayo. Baka yung buhay natin ang kapalit. So may mga ritual kasi ang mga katutubo na hindi natin masasabi. So iginagalang natin yun mga kalahi. So muli, sa lahat ng mga O F W natin na patuloy na nanonood ng vlog natin, maraming maraming salamat po. Sana sa susunod na pagbablog natin ay abangan nyo ulit ang aking vlog na ito. So paano? Let's go! Tara na!